Tahimik ba? Ayos ah. Huh. Ano oras, ano, ano oras dyan ay? Alas singko trenta doon na yun ay.
Wala.
Patato ni boss yung buyan na yun. Hindi tintsakto ang ana tana.
Ate, at,
Ang tabla o galaw, galagaw, lagaw la tanaw ay natatugin pa uli ah.
ate ma.
Dapat ipuli na doon ka dyan, oras doon oh.
Uy, mama, diga mo pakus balay eh.
Eh, ano na dyan ay oh. Nga sagad na ano.
Ate ma, o- oo.
Alauna kita nagsugod, di ba? Alauna ta nagsugod, dapat alas kwatro muli tato doon.
Ate ma, ulit eh.
Asa tana alas singko trenta doon ay tato binuy. Ano overtime dito na dyan ay. Di ba?
Gani.
Grabe maklase kamo tana da.
Ma, ulit eh, ay madiga mo takos balay ma.
Sino pag ulit tayo na pa ng balanta muli?
Ate, ano la tato dadi hay, jala tato ma, obra lang mo obra.
Wait na taluoy sa mga tinawo na. <laughs> Kung kuang ko dyan ay. Makig na na guro karon.
Ate, oy, may rason ka mo.
Oo di.
Rason ka?
Makapoy ano, di ba?
Oo.
Beta na dyan. Pungko na eh.
Hindi tanara to nga ano ah. Hmm.
Dapat alas kwatro dati nabuy na tato doon.
Dade.
Sukton tatatot na overtime pro na eh.
Ate, oy.
Ha?
Oo.
Sukton ta overtime pro no, alas singko trenta doon na.
Ini.
Grabe may wait na taluoy klase tawo da. Huh.
Ga pramaulad ako.
Ano dyan agad nyo tinyo ka pinungko dyan sobra ko. Siya nagagat tinyo pungko.
Ano boss?
Siya agad tinyo pungko di sobra ko.
Ilan tuwa pala boss? Oh, alas singko boss, ay matawong pa binuy ano?
Ay, o kataas pa kadlaw, oh, nagipungko tinyo doon.
Taas gani adlaw. Taas gani adlaw pero alas singko doon dapat buhion mo tamo doon.
Bo, kataas na ganing adlaw, perti pakataas, sobra pa sa kadupa sa langit.
Alas kwatro.
O, buhi ang takamao, kanugon ka ginasweldo ko sa inyo.
Kanugon pero way kintsakto sa imo sa orasan doon. Dapat alas kwatro lang buya mo tamo doon ay alas kwatro amon buhi tanan hindi tanan tsakto imo timo.
Ti ang but silingon gali, maurit mo gali subong.
Ho di overtime diyan namon doon.
Tinamanaan mo to, ang balon tagid ikaw, kada pa obra ko kada tuig to, amo na di ang obrahanay sa akon di. Ang mga tao ginahire ko, amo na ang obrahanay, tanadi nga kung hindi sanda maguntat, kung hindi ako magsiling sila nga mauli do sanda.
Oh, hindi tsakto imo timo boss. Ang tsaktuhan ay obra na boss alas kwatro na buya mo tamo doon. Imo timo alas singko trenta doon way patamon puli pa.
Ti ko daad kahapon daad pag si sulod nyo di sa obra ko, nagambal ka mo daad nga mo oras, eh, uritay daad nga alas kwatro, kung di hindi daad ko sinyo nagbuol, manan mong urit ko diya to, pag medyo mabugnaw ng panahon.
Oh, hindi tanan tsakto inyo pangabuso tinyo sa tabo doon. Lantaw bla nanay ko blat, ano pala na yo? Lantaw bla tsakto rang imo hambangan da. Alas kon igo na itong buyan tara mag nagsirom-sirom doon.
Ay, ngano-ano tinyong darwa maginaman.
Hindi ra tanan sakto.
Manan mo mainit pa gani o, mapuli tinyo doon.
Ay.
Ay, ti karon ko nagpatak ang ulaw, hindi din natapos obra ko. Kanugon sang ginasweldo ko sa inyo.
Alas singko y medya do, boss, oh, alas singko y medya do na. Hindi tsakto lang inyo tinyo.
Grabe, tinyo mga manug-obra.
Ya, tsaktuhan na itang pabuhi tana sa tawo tana, alas kwatro tana. Hindi tala singko y medya.
Amo, amo na, amo na to sa inyo ang uritayaw.
Yot. Po eh.
Ti sa sunod tuig mo ko'y obra kang muri kanakon, ti amo na ang uritay eh, pero subong.
Pang-abuso ng imo tana.
Dapat kulang-kulang pa niya.
Dala na amon sweldo, muli tato na ya.
Ta.
Ha?
Mula to sweldo na ya. Tamadan tamo ubra ninyo.
Ha?
Pag-abuso ninyo sa tawo tana.
Ti sweldohan ta kamo eh.
Da sul Oh.
Alas kwatro ya buhi, alas singko timo ano. Alas singko y medya mo tamo buyan.
Amo man lang galing ang gusto nyo, sweldo, pero sa sunod di na ako magbulso nyo.
Hindi tsakto rin mo dala, sweldo namon.
Alang-alang sa oras, o diyan ka muna. O,
Pang-abuso rin mo timo sawo. Dua kami.
sweldohan ta kamo, duwa kamo.
O.
O, ari mo, kiyay, o, ari mo, noy.
Ah, tinunto rin mo timo boss. Isang gatos bayad mo namon.
Di man na mo kada tuig magpabrag, tagsin mo lang adlaw di.
Hindi din tsakto rin mo timo.
Ay.
Pang-abuso rin gani obra mo namon si Pabla. Isa kadlaw buhi namon alas singko y medya swelduhan mo kami siyento pesos.
Oh. Oh, tay, sige, sige. Testingin nyo, abi, magpungko ka mo to sa balay nyo kung may makuha ka mga sin.
O sobra sobra.
Tarantado, tinyo tamang klaseng mga tao.
Do sobra sobra man ang imo tinyo.
Mabuti gani na ginapobra ka mo di sa ako na sinda di. Ay kung wala ko di nga sinda ko, wala ka mo pra niya punon subong.
Pero may adya ka dyan, tawa mo tamo siyento pesos. Isa kadlaw obra namon.
Sa sunod, sa sunod, sige, kung dito tag pira adlaw nyo sa guaw.
Tag kwatro syentos sa adlaw subong.
four hundred, sige, sa sunod ko nga palusong sa inyo, tag four hundred na, pero ang usapan tala singkong buhi. Manan mo, ang insakto nga tao magtrabaho, kung maharon doon, kay kung mainit, tagapungko lang ka mo. Oh.
Way danay, way tupak klase amo danay.
Bat batas mo kadang amo ka o taan mo kami ti cien pesos sa so, sa obra namon de?
Ay, amo na di kada tuig ang akong sweldohan sa tao.
Uy, amo ka mo, dapat mo yakas panit mo.
Oh.
Sige ano ya cien pesos ya da? Hindi da kay ka ibakal na musbugas ya.
Di may ato man to sweldo mata mo, kung dugang-dugang nyo. Kag ibakal nyo to, masin awol-awol ako may daple ka mo, tama duran.
Boss, ya sweldo hanay na boss, kwatro syentos hindi isa gatos.
Why da?
Hindi insakto na imo pang abuso to imo tawo.
Sige, para do ka mo, uli do ka mo, sa sunod, galing, dugangan ko ran.
Ha?
Dugangan ta ka mo sa sunod.
Nakapiho ka wow.
Oo eh.
Daman mo sa sunod ha?
Ah, sa sunod, sa sunod, dugangan ko ng iyo sweldo, hindi ka na mag-angal.
Daman mo sunod. Gani, daman mo sa sunod.
Mayo gani na, gisweldohan ta pa ka mo, ay kung ginutang, ay kung ginutang ko na, why, di ka mo kaunong subong gabi.
Abi, abi mo, boss. Kabudlay magobra dis kampo nga. Init. Uran, ya suray namon de. Mabudlay magobra sa kampo ay.
Budlay. Aw, gilang ukay, ukay ka mo, budlay diran.
Budlay. Tama ka budlay.
Pasalamat ka pag insweldohan ikaw kasin, manamo mo na rin panweldo ko taon-taon.
Man, mabuhi ka dyan sa cien pesos amo?
Baye, baye do na, baye do da.
Aba, uli do ka mo ah.
Ha?
Baye do da.
Hindi ta ako conforme ka cien pesos ya suhol ko ah.
Baye do gani da, baye do da.
Ah,
Hindi ta
Hindi
uli do ka mo, uli doon.
ako puta.
mag obra-obra na ka na doon.
Uli.
Katukar gid ya ang high blood mo.
Baye do da.
Uli doon.
Amo ka. Dapat nagkwarta ka.
Sa sunod yalay, dugangan ko.
one twenty. four hundred, grabe ha. four hundred. Diamond, pak, sixty. Lupok, pak, eighty. Go, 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 go na, one twenty. two forty. Diamond sixty. four hundred. King, pak, three twenty. Na, so mga idol, nakita nyo, ang muli ka simple maka mga kadasig magampang sa may P H Lago. Nagdaog kita at one thousand eight hundred. So nakita mga idol, nagbit kita eight hundred, nagdaog kita one thousand two hundred. So sa gusto gali mag-register, ara lang ang link sa may comment section, i-click nyo lang. Thank you.